Sandwich sa avocado lang. So, ang gusto kong turo sa iyo kasi disiplina, sir.
Avocado.
Uh,
Ilan taon ka na? fifty-four?
uh, ngayon.
Malaki tanda ako sa iyo, ha?
Mm.
Magsi-senior na ako. <clears throat> Sige, baka may tanong, hindi po.
Oh.
May, may tanong po ba kayo?
Wala po.
Wala, naiintindihan mo na yung gallstone.
Yung, yung sabihin,
Nakapag, nakapagpatingin ka na ba kasi sa doktor, sa surgeon?
dati, hindi pa.
Hmm. Ay, hindi pa. So ikaw, anong, ano pa nakaintindi mo sa gallstone?
Yung, yung kita ko lang sa mga YouTube na gano'n, yung,
Kasi bakit yung decision mo ba opera, hindi mo pala naiintindihan pa?
yung sakit eh.
Ah, okay. May idea ka, ano yung, ano yung meron ka, bakit ka nag-gallstone? Ano yung kinakain mo, ba't ka nag-gallstone?
Ayan.
Yung mga, sa, sa mahilig ito, mahilig sa mataba, sabi.
Ah, ikaw, katulad ng,
Hmm. Taba ng baboy, mga adobo,
hmm, ikaw,
Humba. Yan, mahilig yan sa humba.
ikaw, ganun din.
Alin, oh. Ako na po yung kinakain niya, siya po tagaluto eh.
Ikaw na, magpag-ultrasound ka na?
Ah, dati pa po, ano pa yon mga siguro twenty thirty.
zero to ten, gano'n kasakit?
mais.
Ngayon?
Ano yung wala?
Okay. Kaya kahapon, tinignan ko ng mga residente ko, ano?
Hmm.
Doctor Sabando, yung mataba.
Hmm.
Doctor C J Felix, yung nakasalamin, saka yung babae, si Doctor Morales, no?
Hmm.
So, ano yung mga tinanong nila sa'yo?
Yun lang, bakit, bakit daw nakilala kita.
Oh, paano? Ah.
Uh, sabi ko yung uh, office mate ko si Pichi, na-operahan din ng gallstone din.
Ah.
So, galing ako sa Medical City, di, hindi na sana ako pauwi noon, reach on operation. Tawag na tawag ko ni Misis kasi mag-umaga, alas singko pa ng madaling araw eh. Hindi sumagot. So, naalala ko sa Mang Pichi na dati sa December pa rin, inatake na ako. Sabi na kuya, i-member kita, i-member kita, i, pa, ano kita doon sa, ano nyo, sa chat, yung sa gallstone. Nandoon ako, na-member ako doon. So, basa na basa na ako din. Yan, ang tagal, hindi, bu- hindi bumalik ulit eh, yung sakit kasi doon sa Medical City unang pag, pag ano, sabi niya,
Medical City sa kang punta, Ortigas.
Ortigas.
Mahal dun.
<laughs>
Magkano na bawas sa card mo?
twenty, twenty-one yata, twenty-three yata.
Laki? three R? Magkano na talaga sa card mo na?
one twenty-six.
Pinayagan ka din sa card mo. Okay na.
Hmm.
Oo. <laughs>
Ba, may, ano ba naman, PhilHealth?
Oo.
PhilHealth Doc.
Yung swab, sinagot ang card.
Yung, yung nag, ano sa akin yung swab, yung ano, pagsikip, yung ano daw sa, yung dito sa hospital, kung hindi sagot na, ano, sa, sa, sa amin na daw yun.
Ano daw yung mga hindi sagot?
Dito, nag, ano siya, nag-text sa akin eh.
Ah, ano, ano daw, sila?
Kaya ko daw.
Ano ba mo?
Ilan ang anak nyo?
Dalawa po.
Taas to. Mister Romero provided Mary Johnston Hospital, Incorporated, confinement three one two four. As discussed, your current confinement is covered maximum remaining limit one hundred fifty thousand slash one fifty thousand slash one twenty-six thousand five eight five.
one hundred?
So the remaining yata, one fifty-six lang. So included in the coverage are room and board.
Hmm.
Regular private indicated if the room and board exists plus thirty percent incremental charges when applicable. Medicines, laboratory, diagnostic procedures, use of the operating room, basic nursing services, and all medical management related to coverable diagnosis, including professional fees of accredited doctors under Maxicare rate. Indicate if with the assistant surgeon fees, admitting kit, P P A used by the patient and attending hospital personnel. You should encounter this, please do not settle the charges and report them immediately to Maxicare. The final assessment will be based on available information at the time of discharge. Please feel free to check your running hospital bill by getting the touch, uh, in touch with the hospital's billing section to add the billing section's local number if no sa telephone. Please acknowledge as understood. Otherwise, please do not hesitate to contact me for the clarification. Gladys Paz of Maxicare Inpatient Specialist. Not included in coverage are any medical, surgical management related to non-coverable if the if, if elective surgery items that directly related to patients' management, personal miscellaneous items. This includes but not limited to the following to the following: infection care control fee.
Okay, okay na, sir. Okay na.
Uh,
So, malinaw naman na uh, almost all sasagutin niya.
uh,
So, ako, ang may tutulong sa'yo bukod sa importante yung gumaling ka, mabilis na operasyon, saka magandang recovery, saka hopefully mapagkasya natin yung budget. So, gusto ko lang maintindihan mo yung gallstone kasi kung hindi mo naiintindihan, baka pag uwi mo, kakain ka na ng bawal.
<laughs> yeah.
Ano lang, sir.
Ang, uh, ang tao kasi, meron tayong tamang pagkain.
Mm.
Dahil hindi ka umattend ng, meron kasi kung lecture eh. Siguro, pag follow up mo, after ten days, isasama ka dun sa mga hindi pa na-opera. So, a-attend ka ng seminar.
Mm. Uh,
Kasi ang pinaka-importante ho, eh, hindi naman yung operasyon eh. Yung matutunan ng tao.
Tama.
Na? Ano ba ang uh, Sino ba sinusunod mo pagdating sa pagkain, sir?
Oo. Ganun po. Ay, sorry.
Sir.
Sino po ang sinusunod mo pagdating?
Actually, sa una talaga sir, wala akong o kain lang lahat.
<clears throat> Ah, basta kinakain lahat. Ah, okay.
So hanggang sa natuto ako mag-low carb.
Ah, hindi, may may tuturo ako sa'yo. Ito lang ha, siguro, bibigyan kita ng premyo.
Hmm.
Anong gusto mong premyo? Pag nasagot mo yung mga tanong ko, may premyo.
Pagkain. <laughs>
Uh, libreng tuli. Ayaw.
Tuloy na eh.
Uh, libre papalakihin natin.
<laughs>
Dagdag bulitas. Tawa-tawa, eh, no? Ah, sige. Basta may premyo, ha? Ah, so, ang tanong, ano ba, sino ba sinusunod mo pagdating sa pagkain? O yung gusto mo lang?
Gusto na sir.
Ay, gusto mo lang.
Hmm. O, hindi ko nagbasa sa ito.
Palagay, palagay mo, ma'am, ah, uh, kayo po anong trabaho niya?
Sa bahay lang po.
So, magaling ka magluto?
Hindi, siya po. <laughs>
Ay, ikaw magluluto? Ah, cook ka ba dati? Hindi.
Hindi. Natuto na sila araw-araw.
So, ikaw malakas ka rin sa baboy.
Opo, kasi ano, ano niya, niluluto niya.
Baka mamaya, uh, meron pa rin gallstone.
Dati kasi nung nagpa-ultrasound ako, sa Central yun eh.
Oo.
Medyo, may, may ano ko, parang gallbladder.
Kami nakita.
Oo.
Siguro paggawa ka lang ulit. Ah, beneficiary mo ba siya?
Ah, oo.
Uh,
Oh, gusto mo, sa ang uwi nyo kasi Lunes pa.
Mm.
Kasi hindi, hindi nagpapauwi ng linggo pag uh, health card eh.
Ah.
So sa Lunes, pag gusto mo, kung ano ka ng health card, gusto mo magpa-ultrasound para wala kang bayad eh.
Dito rin po.
Pwede, kung gusto mo sa baba. Depende kung gusto mo ha. O gusto mo sa kanan. Pero ngayon, ang tuturo ko, <clears throat> ang mga benepisyo rito, ikaw, lalo ka na. Diba? Sa ituro mo sa mga anak mo. Kasi hindi malayong lahat kayo pwede magkasakit pagdating sa, alam mo na, sa mga sakit.
Kaya ano po, kasi,
No? Lahat ng lahat ng mga ninety percent ng sakit, arthritis, diabetes, high blood, stroke, cancer, gallstone, bato sa bato. Lahat yan may kinalaman sa kinakain mo.
hmm. Oh, meron din ako dati bato sa ano, bato sa bato.
Oo. So, ibig sabihin, kung tama yung kinakain mo, hindi ka pwede ka magkakasakit. So, ang tanong, ano ba yung tamang pagkain?
yun ba?
Sikli na sa ano,
Hindi, ano yung tamang ka? Saan natin malalaman yung tamang pagkain?
dito lang.
O kanino?
Sa Panginoon.
Yun. Galing. Ah, saan sisimba?
Sa Katoliko po.
Pero ito.
Okay. Ano pa nasabing sa Diyos? No?
Ayun po yung ano talaga eh.
So, magugulat ka, sir.
Unang pagkain.
Ang Diyos may tinuturong pagkain. Actually, magugulat ka.
Hmm.
Kasi baka mamaya, simba ka ng simba, ang goal mo, eh, puro spiritual.
Hmm.
Pero alam mo, pag babasa ka yung Bible,
Minsan po.
Hindi.
Pero magugulat ka, um, sa Biblia,
<laughs> Kaya sinasabi, sabi ko, Dok, sabi ko, kali naman dito, sabi ko may Bible.
oo, sa Biblia, hindi lang puro spiritual ang tinuturo ng Diyos. Sabihin, lahat ng kailangan mo, kunin yung Bible, for example, yung ang ng tao, nakalagay dito.
Mm.
Ibig sabihin, pati pagkain, nakalagay dito.
Mm.
May idea ka? Wala. Hindi mo alam.
<laughs>
Kasi matatuwa ka, si Adan ang unang tao, biruin mo eh, ang unang, isa sa mga unang sinabi ng Diyos sa kanya ay tungkol sa pagkain.
Oh.
Alam mo yan? Sabi sa kanya, Dan, kainin mo lahat yan.
Hmm.
Huwag lang ito.
Mm.
Sabihin, meron, meron pinagbawal ng Diyos sa kanyang kainin. Ibig sabihin, hindi lahat ng ginawa ng Diyos na pagkain pwede natin kainin.
Mm.
Gumawa siya ng sulat na pag itong mga to ay kinain mo, pwede kang mapahamak. Dinivide niya ang pagkain sa malinis sa hindi malinis. May, may idea ka lang na. So magugulat ka, yung mga malinis na pagkain na tinuturo ng Diyos, yan ang gulay, lahat, lahat ng prutas, isdang may kaliskis at palikpik.
Mm.
So ibig sabihin, hiniwalay niya wala. Yung galunggong, yung tuyo, yung dilis, yung hito, walang kaliskis at palikpik.
Mm. Kasi, mm.
Ibig sabihin, hindi dapat natin kinakain. Kasi pwede tayo magkasakit.
Mm.
Ah, manok, malinis yan, no? Baka, tupa, yung usa, yung uh, tupa.
Mm.
Doon sa kabila, yung mga hindi malinis na binanggit niya, ang, ang, ang number one, baboy.
Baboy.
Pag sinabi ng Diyos na ang baboy ay hindi dapat kinakain, ang ibig sabihin nun, laman, taba, balat, uh, byproduct.
Mm.
Matindi yung byproduct.
Mm.
Sabihin, tocino, hotdog, yung galing sa kanya, no?
Mm-hmm.
Pork siomai, yung sabaw, yung sahog, no?
Sabi
Kunwari, kumakain ka ng chop suey, pero may mga laman loob.
Mm.
So, yun ang problema. Doon tayo nagkakasakit. Pwede tayo magka-cancer, high blood, mga ganun.
Mm.
So, syempre, pag gusto mong maging, ano, maging uh, maayos sa ganyan, dapat maging matalino tayo. So, ang tanong, uh, yung Sabadista, yung uh, Jehovah, tsaka yung Muslim, tama ba sila o mali?
Yung Muslim, hindi kumakain ng baboy yun.
Yun nga, kaya ang tanong, tama ba sila?
Tama sa, hmm, tama sa exercise ng baboy.
Hindi ko, <laughs> hindi ko sure.
Ang sagot, dalawa.
<laughs>
Tama at mali.
Mm.
Tama sila kasi hindi sila kumakain ng baboy. Eh, ikaw, Katoliko ka kamo, eh, problema, hindi ka nagbabasa.
Mm.
So, hindi ka maalam.
Mm.
Ang tanong, bakit ko sinabing mali sila?
Tama sila kasi hindi sila kumakain ng baboy. Anong mali nila? May premyo.
<laughs>
Bagong cellphone. Anong cellphone mo?
Hindi po po.
Ah, ano, ano yan? Ano nanonood ka?
Eh, ah, video.
Ang?